So, ngayon guys, ako ay magtututorial kung paano mag-withdraw dito sa Hala Apps. Punta lang tayo dito sa current type.
Magawa kami ng plate.
Lagay natin sa USDT.
Ma.
Ito USDT. Tapos payment method. USDT. Yan para 2.5 lang. Kasi pag ginamit natin ang GCash, 3% ang bawas. Dito ay 2.5 lang. So, ito, points amount for cash in, cash out. I-all ko. Bali, $20 ito siya. 200. <clears throat> May maiiwan pa siya kasi ang balance ko ay 24440. So, ito. USDT address. Ayun. Tapos, PIN. Lalagyan ko lang ng PIN. Ayan, nalagyan ko na guys. Oh, nabawas na siya. Yan. Ito na lang natira. Detail. Withdraw. Yan siya guys. Ang ating withdraw.
Pwede ibalik ko?
Ito ang ano na. Okay, yan lang guys.